Din ito ang pag-kurban ng mga uh, baka, kambing, lahat ng mga animals na halal na pwede ikurban. Kaya it is the time for the sacrifice of the peace para lahat ng mga Muslim ay nagkakaisa, magpatawaran, uh, maghingi ng mga uh, bisita sa mga uh, Muslims at non-Muslims.
Okay. Talking about the Eid al-Adha po, sir, ah, ano po ang inaasahan? Talking about Feast of Sacrifice and celebration po ito. Oh.
Ah, yun, yun talaga ang uh, ano natin na uh, sacrifice of peace at uh, patawaran, at saka ito yung uh, pagkurban ng uh, uh, anak ni Ibrahim na si Ismael na hindi natuloy dahil sinubukan lang ni Allah kung yung pananampalataya niya kung talagang totoo na doon na supot ni Allah na si Ibrahim ay talagang uh, masunurin kay Allah kung ano talaga ang uh, pinatawan ni Allah sa kanya ay susundin niya.
Oo. Naobserbahan, sir, na iba't ibang mga lahi ang ah, nag-attend nitong ating uh, celebration.
Uh, alam mo itong Eid al-Adha natin is uh, nationwide ito, hindi, hindi dito lang sa uh, Pilipinas kundi buong mundo na nagsagawa ng pag-celebrate nito sa Eid al-Adha. The whole Muslim, sabay-sabay ito pag-celebrate ng uh, Eid al-Adha natin.
Sir, add ko lang, um, meron pa ba tayong mensahe po sa lahat ng ating mga kaibigan na Muslim?
Uh, nanawagan po ako sa lahat ng mga Muslim at saka non-Muslim na tayo po ay magkakaisa at uh, panalangin natin sa Maykapal na si Allah na sana ay makauwi na dito ang aming tunay na leader na si Mayor President Rodrigo Roa Duterte na wala siyang kasalanan, na sana po ay matulungan natin na maghingi kay Allah na makauli sa mga, uh, madaling panahon ang aming leader na si Rodrigo Roa Duterte.
Thank you. Sir, thank you po.
Salamat, salamat po ha.
Okay, thank you, sir. After, sir, after this po ba, saan po, anong gagawin natin?
Uh, after uh, this one, kani-kanyang umuwi sa bahay, tapos kung mayroong kakatay na mga kambing, mga animal, uh, mga baka, ay ito, ito ngayon ang oras na magkatay ng mga uh, kuwan.
uh, Korban.
And then sa pamilya po, sir, big celebration
Uh, this, this one is very uh, big celebration ang ginagawa namin. Pumupunta kami sa mga kapitbahay namin na mga Muslim, naghihingi ng kapatawaran. Then, uh, kung gusto kayo mag, magtingin, mayroon tayong uh, korban slaughter doon sa Marilog na mga baka na ipamimigay ng ating Mercy Foundation na lahat, uh, either Muslim or non-Muslim, uh, uh, magbibigay yun.
Saan sa Marilog?
Uh, sa slaughterhouse sa Marilog. Halal, yan. Punta kayo doon kasi magbibigay man doon yun. Yung uh, ating Mercy Foundation. Ha? Uh, ngayon three o'clock. Eh, ano natin kay matapos na yun, ha? Sige, sige. Salamat, ha? Punta kayo doon, ha?
Gob, assalamualaikum, Gob.
Sige, sige, sige.
Ayan, mga boss. Nagkuhan ko.
Ano kailan siya kaya nagkasusunod siya. Sino ba yan? Sino yan?
Sila. <laughs> Shout out, shout out po sa inyong lahat mga boss.
Shout out.
Ha? Angay, atora pastilo. Bay, sa kaman daw bay, sa ang hatag. Ang unya kay dito ang kuan, dito ang kaning ang sa tanay, dito ang kaning katay, pero ang hatag diri dapit sa Mercy, bay barangay da ay bay kuan nga mga sa Islam nga kuan ba o barangay dito da diri ang panghatag. Dito dai sa kuan day katay daw dito ah. So, ayan na mga boss, ito pala yung mga iba't ibang mga kuan, no? Puro po sila to mga iba't ibang lahi mga boss, puro sila po ay mga ah, mga Islam, no? Sila po ay mga Muslim mga boss. Ayan. Ito marami mga boss, no? Yung uh, umattend ngayon.
Bring F P R D home, please. Ayan, napakalaki niya. Napakalaki Pumunta ka dyan po. Napaka-excited. S Benita Ordalia, shout out. Good morning po sa atin, ha. Ano po sa inyo, sa mga Muslim, no, kasama po sa baboy, itong Enterprise, no, salamat sa Kadayawan.
Bye. Kasi eh, mga eleven o'clock.
Para tawaran, siyempre na bayan, sakripisyo, yeah, F P R D bring him back.
Dito, wala mo na nga dito ano? Hello. Ha?
Corazon Aspiroman, shout out.
Dali. Ano mga ilaw ni? Dali dito.
No?
Kami sa Kating Alima.
Ay, na diretso na lang ta. Kung sa akong kwarta bay. Dito sa kwenta, sa kwenta.
Ah, diretso.
Ay, librehan na lang ta mo.
Yeah, sige. Ito sa Jollibee siguro.
Ah, Jollibee na lang ta.
Makita na ta dito asa tayo dito sa may asa na di diri.
Asa?
Di diri oh katong dito sa may Bol- Bolton lagi Bolton.
Sa kwarta? Asa? Ah, Bolton ta?
Likod, likod sa China Bank.
Bolton o ah, Bolton na lang ta.
Ah, likod China Bank, likod China Bank.
O sa na akong kwarta, kadali uli ka ko. No? Asa mong kuan? Kuan lang ko sa kan ko be. Na na to to. Ah, makita lang ta asa ta makita.
Chat ra ko.
Ah, sige sige ah. Ah, sige diri sa ka.
Ay,
Ah, sige sige. Asa diri ta gisulod ta. Chat ko ba ya?
makita na ta dito.
Ah, sige sige. Ah, diri ta agi oh. Wala ta. So, yung mga boss kanina punong-puno po yan. Nasa mga seven thousand daw, no? Yung uh, mga kapatid nating Muslim na nagselebrasyon ngayon dito sa yan, Roxas Avenue mga boss, no? At kanya-kanya sila nagsisiuwian mga boss. Eid Mubarak po sa ating uh, lahat mga boss, no? Sa mga kapatid nating Muslim. Yan. At kasama na tayo doon mga boss. Maraming maraming salamat sa uh, nakiselebrasyon ngayong araw. And then basta yun mga boss, no? At na-interview po kanina si Gob Randy Usman. So sinabi niya ay uh, itong uh, ihiling din niya mga boss, no, na sana ay uh, makauwi na rin si Tatay Digong at ibalik na dito sa Pilipinas mga boss. Yan. Ah, okay ra. Dito. Yan, no. Kaya nga yung mga buong pamilya dyan mga boss, no, napakakuan talaga. At yan, sama-sama yung buong pamilya na pumunta dito. Mm. Uh, at least, at uh, asa to si Boss Mel? Mm, pwede naman. Wala naman eh. Ikaw naman eh siya. Kanang i- i-fold naman eh. Nas, oh, nasa kwan daw, seven thousand daw yung uh, umattend. Oh. Oh. Oh, bike lalaki. Sa seven thousand. Kasi hanggang doon pa daw sa unahan. Oh, kanina yung organizer, kakilala ko yun. Yung organizer si Alvin Igasan. Yan mga boss, no. Napakahaba, oh. Oh. Napakahaba po mga boss hanggang doon sa unahan. Tapos dito. And then sobra-sobra pa talaga mga boss, no? Mao gani.
Asa na nila ni? Asa ni padulong ni?
Sa barangay, sa City Hall na po siguro ni.
Sayang kino, sayang kini ba no?
Mm.
Gamit kini ba?
Mm. Kaya gamit ni. Ah, pero di na maabtan og pila ka tuig na pod. Sa katuig karon wala na ni. Kung itago ni o kuan pa kayo. Yan oh. Mara.
Ito man ako motor dira oh. Pasulod ko sa kwan.
Asa? Ah, dira. Maraming salamat po sa mga kapulisan natin diyan mga boss, no? Na umalalay ngayon sa itong selebrasyon ng mga kapatid nating Muslim na nandito. Muli ay uh, Eid Mubarak po sa lahat po ng mga kapatid nating Muslim mga boss, no? Iba't ibang mga lahi po ng mga kapatid nating mga Muslim na nandito mga boss.
Tapos may nakita na ko yung motor.
Ah, si Boss Mel.
Hindi ko kaparking siya banda.
Maraming maraming salamat. So kasama ko Quiz T V Update mga boss.
Quiz T V.
Yan, uh, suporta po natin.
Sa page uh, uh, Quiz T V.
Yan.
Then sa YouTube is Quiz T V Update.
Yan mga boss. Maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang. Hmm, bye-bye na.